Talk, salamat sa pa chicken mo. Ayan, punta na. Reniel! Punta na kami ni Reniel doon sa may tindahan. Thank you sa inyo. Thank you. <laughs> Thank you po, Sisi Love Talks. Ayan, dami kong nilabhan, guys. Oh. Thank you sa sponsor mo sa para sa manok. Ayan. Ang init, guys. Ang init, Sisi Love Talks. <laughs> Punta kami sa tindahan. Kasama ko sa Richelin.
Aday mo, daday.
Ayan. Ang init-init.
Mama,
Umapalit na kita, mapalit. Maghimo tag fried chicken.
Mapili ako ni salad.
O, anay, palit anay ta chicken.
Then,
<laughs> Ang kulit ni Reniel, Sisi Love Talks. Sisi Love Talks, malapit na ako sa tindahan ng may manok. Yan. Hi, Kit.
Mads!
Wala.
Ah, dali, dali mo.
Waray, ato Cebu.
Ato lagi. Kay nagsurig.
Kay kakulop pala lumakat.
Sa tiyan namatay. Ikaw lang Nakabot dito.
Palit ako. Ambot daw maaram kay waray man kami nagkaistorya ni Ma'am Jenny an.
Yun, may ikaw po yun, tiyan anak.
Bangin niya mama. Da Delia, Amads Delia.
Ah, taga dito nga yung tira.
Kaya mo sir kay
Oh, kay may bugto man ito hira.
Ikakadto man ko.
Manok te, pila an usa ka buok te?
Oh, ano ka?
Manok.
Ano ka?
Sura. Sa may sura.
Ang ulat nga ni.
Manok.
Ubos kang drink. <laughs> Kanina.
Namon sad. Yan na, Sisi Love Talks na po, ha? Oh. Bili na ako ng ano. Unsa man? Asa naman ang 20? Pila ang usa ka buok te? Yan na.
302.
302.
Mads.
Ha?
Waray man, waray man.
Ang guro gamay daw, te, kay mapalit pa og Crispy King. Oh, Crispy King, Crispy Fry. <laughs> Crispy King na tuloy. Ito, 200 sobra. Pila te?
236.
O kana, tapos crispy fry, 236, Sisi Love Talks. Ayan. Thank you sa sponsor mo.
Yes.
<laughs> Sisi Love Talks.
500.
300 ra, oy.
Oh.
Ang pula? Kay unsa man diay na?
Garlic na siya, wa na'y pula.
Wa na.
Akan te karon 100 te.
Pero nindot gyapon na siya te.
Oo.
O kana.
Oo, para sa ito te, kuan ako ini.
Tas mantika te.
Kanang pera.
Pila no sa kayapad?
38.
O, usa na lang kalapad te.
Sumulod pa diri, Jay.
Oo, sumulod.
Ano nga display?
Kay naghimo pa, ubos-ubos man permente. Yan, thank you, Sisi Love Talks. Ay, na si Reniel, oh, gusto bumili ng Dutch Mill. Dito na lang, palitin nga ito na. Eh, nga rin sukli ha, kayo.
Lasta. Ay, ba? Oh, nag-request
Kay gusto jud nagdako, di na gusto gamay. <laughs> Agay, Ginoo ko, Reniel.
Ah.
Ito yung tindahan si Love Talks. So, ayan, dito kami bumibili ng mga ulam. Ayan si Kitli. <laughs> Ato na sukli Richelen, ingare kay tingali kulangon na di. Kay nagpalit pa og mantika sa kalapad.
Silong.
Ah, ingare na. Kuha ng payong.
Amo pira la imo.
Ma usa kaya te. Maya na lang sa usa ka lapad ron.
<laughs> Suot sa lapad para sigurado ka.
<laughs> Dati pilatan nante.
Usa na to ay.
Yan. Thank you sponsoring Sisi Love Talks.
Nora?
Oh, pila to, te?
36, 56, 48, 80, 94.
Pila tanan?
294.
294. Yan, 294 sa Silab Talks. May sukli pa ako na 6 pesos.
Panlas mo.
<laughs> Wa na, kay na naman di. Chris.
Magic. Magic.
Ay, ayaw na. Kuha na, magkuha na lang og harina. Yan. Thank you, Sisi Love. God bless you more. Yan, and update ko maya kung maluto na to si Sila Baya.
Ako teka naman.
Sisi Love Talks. Ayan na yung ano, chicken na may crispy fry. Yan. Na, nasa ano na siya, kawali. Kumulo-kulo na siya si Silab Talks. Yan, may fried chicken na si Reniel. Thank you sa sponsor mo, si Silab. Love you always. Yan, yummy yummy yan oh. Si Silab Talks, may luto na. Ayan. Yummy fried chicken si Silab Talks. Salamat.